Nalambat ng Nueva Ecija Provincial Police Office o NEPPO ang isang most wanted kasamang tatlong iba pa noong November 25, 2024 sa isinagawang Manhunt Charlie Operations. Sinabi ni Police Colonel Ferdinand D. Germino, Provincial Director NEPPO, na bandang alas 9 ng umaga ang pinagsanib na mga elemento ng Santo Domingo Police Station Lead Unit, PIU, 2nd PMFC at 303rd MC-RMFB3 ay nagsagawa ng Manhunt Charlie Operation sa Barangay Pulong Buli, Santo Domingo, Nueva Ecija. Ang operasyon ay nagresulta sa pagkakaaresto ng Top 2 Municipal Most Wanted person sa nasabing munisipyo, isang 33 anyos na construction worker mula sa lugar. Wanted ito sa frustrated homicide na may inirekomendang piyansa na 72,000 pesos. Sa magkahiwalay na operasyon, tatlo pang wanted ang naaresto rin ng Talavera Police Station, Gapan City Police Station at Cabanatuan City Police Station sa bisa ng warrants of arrest for violation of Republic Act 7832, theft at qualified theft ayon sa pagkakasunod. Nasa kustodya na ngayon ng operating units ang mga akusado. Samantala, nagsagawa rin ng katulad na operasyon ang mga elemento ng Gabaldon Police Station at Cabiao Police Station sa Barangay Bagting, Gabaldon at Barangay San Gregorio, Cabiao. Gayunpaman, ang mga wanted na sumailalim sa mga warrant of arrest para sa acts of lasciviousness at other forms of swindling ay matagal na palang yumao, kung kaya't ang nasabing mga warrant ay ibinigay at tinanggap ng mga kaanak ng namatay. Inihatid na sa huling hantungan ang mag-ina na nasawi matapos malunod dahil sa pag-apaw ng tubig ilog dulot ng bagyong Pepito sa bayan ng Rizal, Nueva Ecija. Batay sa balita, unang nakita ang labi ni Princess matapos ang ikalimang araw na paghahanap. Kinabukasan naman natagpuan ang katawan ng ina na si Nanay Vilma sa kalapit na Barangay Estrella. Personal na nakiramay si Rizal Mayor Trina Andres sa pamilya Laporga at nagpaabot ng pasasalamat sa lahat ng tumulong para mahanap ang mag-ina sa pangunguna ng Rizal MDRRMO, DRRM team ng iba't ibang bayan at ang PDRRMO ng lalawigan.
Matatandaan na sina Maricel Laporga, 41 anyos, at Princess Erica Laporga, 13 anyos, ay ililikas na sana kasama ang ama ng tahanan at dalawa pang anak na lalaki nang abutan daw sila ng biglang dating ng malakas na agos ng tubig ilog na galing sa kabundukan. Dito ay tinangay ang mag-asawang Laporga at ang kanilang tatlong anak na rescue naman daw agad ang asawang lalaki at ang panganay na anak. Samantalang ang isa pa nilang anak na edad 8 anyos ay na-rescue naman kinaumagahan sa katabing barangay ng Kabukbukan na kumapit daw sa puno ng saging para makaligtas. Ipinagkaloob na ng DOST sa pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija ang Mobile Command and Control Vehicle o MOCOV na nagkakahalaga ng 16.8 million pesos. Personal na tinanggap nila PDRRMO Chief Michael Calma at Provincial Tourism Head Attorney Joma San Pedro sa pamamagitan ni DOST Provincial Director Lady Mel Sikat. Ayon kay Director Sikat, ang MOCOV Project ay inisyatibo ng ahensya sa ilalim ng Community Empowerment Through Science and Technology Program, katuwang ang opisina ni Senator Joel Villanueva na may layuning lalong mapatatag ang disaster rescue operations sa mga lokal na pamahalaan. Ito ay mayroong weather monitoring station, rescue quadcopter drone, global satellite communication at surveillance equipment, rescue and medical equipment. Mayroon din itong portable boat na maaaring magamit sa rescue operation, gayon din bilang conference room at mobile command center ng emergency responders. Nabatid na kahit mawala ng supply ng kuryente sa partikular na lugar ng kalamidad ay epektibo pa rin ito magagamit dahil mayroon itong solar and wind power supply system at kayang i-accommodate ang 18 katao para sa mga rescuer na inabot ng ilang araw. May 5 portable medical beds para sa mga emergency at set ng radio communication. Mayroon din itong satellite smart router para sa koneksyon ng internet, drone para sa inspeksyon ng bisinidad ng apektadong lugar at isang pick-up car at iba pang kinakailangang kagamitan para sa pagsasagawa ng Disaster Command and Control Operations on site.